Hi mga ka-Joynee! Ang lugar na ito ay sa San Antonio, Zambales. Naisipan lang namin mag-riding at maghanap ng lugar na pwede naming pagbandingan. Pupunta kami sa tabing dagat na laging pinupuntahan ng aking mga anak habang sila ay nagbabanding ng kanyang mga kaibigan. Kami naman ang tutungo doon at subukan naman namin kung, at kung gaano kaganda ang lugar. Yan, patungo na po kami doon. Kasama ko po ang aking pamilya. Yan ang lugar na sa gitna ng highway ng San Antonio. Di ba maganda? Maraming halaman na nakatanim. O, muntik pa kami naligaw dyan. Nag-iba kami ng daan. Kaya napahinto kami dahil yung daan na dati namin dinadaanan ay sarado na. Kaya lilipat kami uli ng panibagong daan. Baka makarating kami sa hindi dapat paroroonan. Kaya pumari, pumaroon kami sa tamang daan na papasukan papunta doon sa tabing dagat. Okay, hintay-hintay lang kasi traffic. Marami kaming mga sasakyan na nakasabayan at nasa aming unahan. Ang daan po ay makitid lamang papasok doon sa dakong aming paroroonan. Pero tingnan nyo naman ang gaganda ng mga tahanan. Mukhang mga yayamanin, mga nakatira dito sa dakong ito. O, diba? Ang ganda ng kanilang mga bahay. Dahil yan sa kanilang pagsisikap. Ayan, nagkaroon sila ng magandang tirahan at magandang tahanan. Hindi naman imposibleng, imposibleng magawa natin din yan, mga ka-Joynee. Sipag lang ang kailangan para makamit ang pangarap na magandang kinabukasan. Go, go, go! Diba ang ganda ng tanawin? Kaya mahaba man ang biyahe, hindi ka maiinip dahil sa magagandang tanawin sa paligiran na inyong madadaanan. Tingin-tingin lang habang nasa biyahe para tanggal hilo din. Dahil alam niyo naman, mahiluhin inyong mga ka-Joynee. O kaya malapit na kami sa aming paroroonan mga ka-Joynee. At tingnan niyo naman ang lugar na aming patutunguhan. Napakaganda. Napuntahan ko na ito noon. Kaya lang gabi kami nakarating dito. At ngayon naman ay sa araw kami patutungo. Yan ang tanawin habang nasa biyahe kami patungo doon sa dakong aming paroroonan para mag-relax at magbanding kami magpapamilya kahit mainit ang panahon. Sige lang para lang mawala ang stress sa ating katawan. Charot! O, di ba ang ganda ng mga lugar namin nadadaanan. Nakakawala ng stress. At papunta na po yan sa tabing dagat. O, di ba napakaganda. Finally, nandito na kami. Napakainit ng panahon na yan. Yan ay lagpas alas tres na ng hapon, pero napakainit pa rin ng panahon. Kaya may dala-dala ka akong payong dyan habang nag-video, habang naglalakad. O, di ba guys? Ang ganda! Ang lawak ng buhanginan. Masarap maglaro ng volleyball. Ayan, may resorts pa dyan. O, di ba? Tahimik nga lang kasi wala pang mga naliligo sa resorts na yan. Pero napakaganda dyan. Di ba? Napakaganda ng tanawin. Makikita niyan sa karugtong ng aking video.
Init naman. Anong pangalan nitong ano na to? Hello, mga marshes na mga kapatid. Andito ako ngayon sa San Miguel, San Antonio. Mamamasyal kahit ang init-init. Ang ganda kasi ng view dito. Noon pumunta kami dito gabi, ngayon sa araw. Ayan, may tabing dagat dito, guys. Ang ganda ng view, oh. Nakapayong ako ngayon kasi nga mainit. Super init talaga ngayon. Kaya magpayong muna tayo, baka masunog tayo. Sunog na nga yung balat natin, masunog pa tayo lalo. Oh, ang lakas pa ng hangin, pero ang sarap mamasyal. Sa araw kami pumunta kasi may mga, mga kasama kami mga bata. Kaya ikot-ikot muna tayo ngayon dito kahit mainit ang panahon. Ayan yung view na dito, mga marshes at mga kapatid. Ayan, tabing dagat. Malawak yung ano niya, oh. Pwedeng maglaro dito ng volleyball. Ayan, may mga, mga namimingwit. At may mga batang naliligo. Ayan sila, oh. Hindi natin mapaliitan ng gusto kasi may hawak akong payong. Ayan yung view niya, ah. Wow, di ba? Ang ganda. Ngayon ko lang ito nakita. Nung pumunta kasi kami dito, ang dilim-dilim. Kaya hindi ako nakapag-video. Dito yan sa San Miguel, San Antonio. Ang ganda-ganda. Sarap maligo, guys, kaso ang init-init. Ayan, mayroon din siyang ano dito, um, swimming pool. Kaya lang walang, walang naliligo ngayon kasi nga mainit pa. Ang oras ngayon dito ay alas tres pasado pa lang ng hapon. Naggala-gala lang kami. Pangpatanggal stress.
Ayan, dami namimingwit dito, oh. Ayan guys, oh, namimingwit sila. Ayan. Sayang, hindi kami nakadala ng pamingwit. Mamingwit na rin sana kami. <laughs> Mamingwit na rin tayo guys. Tabing bundok lang siya, oh. Maganda dito siguro pag hapon. Hindi na mainit. Kaya lang malayo-layo kami, kaya medyo inagahan namin ang punta. Ayan si ate, oh. Nangangapa. Ang haba, ang lawak nito lugar na to, oh. Oo. Hanggang doon. Palikot, paikot pa ba to? Hanggang doon pa, paikot. Ang haba, oh. Ang ganda maligo, ang ganda ng view.
Diba dito yung may malaking toyo? Dito ba yun? Toyo. <laughs> Di sa highway yun, sa kabila.
Ayan guys, biyahe uli kami. Lumipat kami ng location. Pupunta naman kami ngayon sa La Paz San Narciso. At maganda din daw ang tanawin doon. Tabing dagat din. Parang halos karugtong lang din doon sa San Antonio. Sa San Miguel, San Antonio na aming pinanggalingan. Kaya lang siyempre, iba naman ang lugar na matatanaw mo doon. Kahit tabing dagat, pero yung mga nasa paligid ng tabing dagat, iba naman ang inyong makikita. May mga kainan din daw doon sa paroroonan namin. O, di ba? Ang ganda talaga at ang sarap dito sa probinsya. Tingnan mo naman ang mga tanawin na inyong madadaanan. Napakaganda, napakaluntian, di ba? Talagang napakasarap sa paningin ang ating madadaanan kapag dito tayo sa probinsya. Wow! At ito na po, nandito na po kami sa San Narciso, Zambales. Dito naman kami mag-sightseeing. Ito na yung lugar. Andito na kami sa lugar ng La Paz, San Narciso. Ayan, di ba? Iba dito. Marami kang makikitang bilihan. Ayan, kailangan pag namasyal ka dito, may laman ang iyong wallet at bulsa kasi o marami kang mabibilhan na pagkain. Kahit hindi ka na magbaon, okay lang. Pwedeng magtambay dito, pwedeng magpicnic, banding ang mga kaibigan at pamilya. Lahat ng kabanding okay dalhin basta may pera ka. O kahit wala kayong pera, pwede na rin tulad namin. Hindi naman kami nag nagkain-kain ng marami dito. O, diyan lang kami sa tabing dagat na yan. Picture, picture. O, diba? At nag video, video. O, ang ganda dito mga ka-Joynee. Talagang nakakawalang pagod.